Marami sa mga mananampalataya ang nakararanas ng pang-aapi ng kaaway, at ang dahilan nito ay dahil binigyan tayo ng Diyos ng malayang kalooban. Maaari tayong pumili kung ibibigay ba natin ang ganap na otoridad sa Diyos sa ating buhay o kung pahihintulutan nating magkaroon ng otoridad ang kaaway. Minsan, ang mga tao ay hindi sinasadyang bigyan ng puwang ang kaaway sa ilang bahagi ng kanilang buhay. Marami sa mga mananampalataya ang hindi batid ang kapangyarihan ng kanilang mga salita. Kapag ikaw ay na-diagnose ng isang karamdaman o nakararamdam ng sakit sa iyong katawan, dapat kaagad kang lumakad sa otoridad. Dapat mo itong tanggihan. Sinasabi ng Biblia, sa pamamagitan ng kanyang mga latay ay gumaling tayo. Kaya't ideklara mo, tinatanggihan ko ang karamdaman na ito. Tinatanggihan ko ang diagnosis na ito. Walang karapatan ang kaaway na magdala ng sakit. Binayaran na ito ni Jesus, tiniis niya ang mga hampas para sa atin. Ito ang ibig sabihin ng sa pamamagitan ng kanyang mga latay ay gumaling tayo. Bahagi ito ng aking mana bilang anak ng Diyos.
Ano ang masasabi mo sa isang tao na pakiramdam niya'y nanalangin na siya, nagdeklara na ng positibo sa kanyang kalagayan, ngunit walang tagumpay na nakikita?
Nagpapahayag siya ng salita ng Diyos, nananampalataya, ngunit tila walang nangyayari.
Sasabihin ko na marahil ang nawawala ay ang kapangyarihan ng Diyos or anointing. Ayon sa Isaiah 10:27, ang pamatok ay mawawasak dahil sa anointing. Ang anointing ay ang kapangyarihan ng Diyos na inilalagay niya sa isang sisidlan, isang lingkod ng Diyos. Ito ang nakita natin kina Pablo at Pedro. Sinasabi sa Gawa 19:11 na hindi pangkaraniwang mga himala ang ginawa ng Diyos sa pamamagitan ni Pablo, kung saan ang mga panyo at tapis na dumikit sa kanyang katawan ay dinadala sa mga may sakit at inaapi ng demonyo at sila'y gumagaling at napapalaya. Kay Pedro, kahit ang anino niya kapag dinaanan ng mga tao, lahat sila'y gumagaling. Ipinapakita nito na ang pangunahing paraan ng Diyos ayon sa Biblia upang magpalaya at magpagaling. Maaring kumilos ang Diyos sa iba't ibang paraan. Ang iba ay tumatawag sa Diyos sa kanilang silid at sila'y pinapagaling at pinalalaya. Ngunit ang kanyang pangunahing prinsipyo ng pagpapagaling at pagpapalaya ay sa pamamagitan ng kanyang anointing. Kaya't ang malaking kakulangan ng marami ay ang hindi nila inilalagay ang kanilang sarili sa ilalim ng anointing, kung saan naroon ang kapangyarihan ng Diyos.